Huling hantungan si Jam Sebastian, pero bago riyan ay naging emosyonal ang pamilya ni Jam sa eulogy mass kaninang hapon. Dagsa ang fans sa Manila Memorial Park sa Parañaque para makiramay sa naulilang pamilya ni Jam Sebastian. Paraan na rin nila ito para ipakita ang pagmamahal sa idolo kahit sa huling sandali. May pagkakataong napapahinto at hindi mapigilang maluha ni Mitch ang naulilang fiancé ng pumanaw na YouTube sensation na si Jam ng Jamich. Sa murang edad, pumanaw si Jam dahil sa komplikasyon dulot ng lung cancer. Puno ng pasasalamat ang mensahe ni Mitch kay Jam.
Thank you. Paulit-ulit ako magpapasalamat sa iyo sa lahat, lahat ng memories natin na forever kong iti-treasure sa puso ko. Astig ka, Jam. Solid. As in, idol. I love you forever, Jam.
Lakas para magpatuloy naman ang hiling ng ina ni Jam.
Sana, tulungan mo si Mama na matanggal ang blade na nakabaon sa puso ko. Dahil ganun kasakit na mawala ka, anak.
Ang kapatid naman ni Jam na si Yexel, mamimiss ang kakulitan ni Jam. Sinisikap niyang magpakatatag. Ayaw raw kasi ni Jam na makita ang pamilya na malungkot, kaya sa kanyang mensahe kay Jam, nagawa pa niyang magpatawa sa pagkanta ng The Coconut Song.
The coconut nut is a big, big nut, but is delicious nut is not a nut.
Kinantahan din ni Mitch ang pumanaw na kasintahan.
We can share tomorrow and forevermore. I'll be there to love you so. You are my sun.
Dala rin ni Mitch ang iniregalong aso ni Jam sa kanya. Nelson, kaninang alas 5 ng hapon ay nailibing si Jam. Sabi ni Mitch, patuloy pa rin daw siya nagagawa ng videos para sa fans ng Jamich at bilang alaala na rin para kay Jam. At yan muna latest. Balik sa'yo, Nelson.